Ito. Dulas. Tingnan mo, umiikot to, pero pagdating dito, hindi sumusunod, oh.
Hindi.
Yan mo. Hindi sumusunod. Ah, yan oh. Ramdam na ramdam mo dumudulas, no?
Ah, oo.
Kapalyado. Oh. Ramdam na ramdam mo yung dulas, oh. Hindi ito umiikot, pero doon umiikot, oh, tingnan mo.
Hindi sumasabay. Oo, ayan oh.
Oh. Pero dito <laughs> hindi umiikot.
Hindi umiikot.
Kaya umiikot yun.
Kaya nga palyado.
Sabay dapat.
Sabay dapat siya, dapat pinagano mo siya, sabay iikot.
Hindi naman siya walang talon, hindi naman siya may talon, Sam.
Eh, posibleng tatalon ni Kat, oo, kasi nga, oo.
Possible din tatalon talaga kasi may ano eh, no? Kahit umiikot to, hindi sumasabay ito eh, no?
Oo.
Tatalon.
Tapos, tinan mo, oh.
Ah.
Tinan mo yung chin niya.
Chain. Maluwag pa nga.
Eh, tinan mo yung tsura ng ano niyo.
Maluwag yan. Parang grasa na, no?
<laughs> Parang pwede ng grasa eh.
<laughs> Parang grasa na, kuya.
Grabe na, putik oh.
Putik na niyan.
Pakatok na yan, no?
No.
Ay, pagpunta na doon yan.
Papunta na yan dun.
Dapat maagapan to.
Pakatok na.
Grug grug magano siya.
Oh, tirig, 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 tirig.
Bilis siya.
Dapat yung spark plug niya. Sulit na sulit talaga yung spark plug niya, no?
Nagamit.
Grabe.
Ano daw lang yung papalit na ano?
Ano langis?
Hindi, sabi, ano daw?
Ano daw gagawin doon sa ano, sa anong dapat gawin sa makina na sakali?
Ang putik eh.
Ano daw gagawin daw sakali?
Eh, kung wala siya pang gastos pa,
Anong langis dyan eh? Anong langis dyan eh, Boss Sam? Kung i-change oil.
Toyota ang gamit ko.
Yung ano, ito?
Toyota.
Toyota.
Kung ano, di pagawa mo na para pag alis dyan eh, maayos na maayos ang sasakyan mo.
Nagawa na daw.
Ang paggawa. Ang paggawa?
Anong dapat gawin sa makina sakali?
Maingay din to, maingay. Maingay din.
Wala.
Wala.
Palyado lang.
Eh, ito niya kasi.
Iba yung palya niya eh. Parang kabayo. Tirig, tirig, tirig. Tirig, tirig.
<laughs> Putik eh. Pag nalaglag siya.
Dapat ito, baba strainer to.
Pag strainer niya kay Gado yan. Baka may pag dyan pa sa may ano eh.
Kakatok no.
Hmm.
Kasi nagalaw si babaw eh.
Hmm.
2021.
Tapos, iya ano, yung
Sa ilalim, baba.
bababa.
Strainer.
Strainer na.
Cleaner.
Kailangan baba talaga yan kasi maputik yan.
Tapos parang hugasan.
Hindi ito ibabaw. Hindi pwede natin galawin yan. Pag yan ginalaw, tutuluyan yan.
Hmm.
Kakatok yan. Pag yan ginalaw si babaw. Ang ano na technique nito, baba strainer to. Pagkatapos galawin.
Hmm.
Nandun din yung dumi, Sam, eh, no?
Ha?
Nandun din yung dumi sa strainer, eh.
Oo, bababa yan. Kasi yung lahat ng ginalaw natin dito, lalaglag yan sa loob.
Kailangan linisin. Bababa doon sa ano, strainer.
Oo. Kaya dapat talaga itong ano, may bababa.
Malalim na.
Lalim na yun, no? Kasi masyadong malaking dulas eh.
Hmm. Hmm. Ano ito gasa.
Hmm.
Loob.
Luwag pa.
Hindi na pumitik kasi ganyan.
Ha?
Pititik yan. Tapat na natin yan.
Nakakatakot galawin. Kasi sobrang putik oh. Kaya pag ginalaw mo to talaga baba strainer to.
Yan. Sa mag ano yan, yung mag ano yan, yung magtutong na yan, tutong na ano. Tagalan. Ano pa yan? Malambot pa yan.
Ano. Diretso sa change oil na.
Gasgas na. Grinder nga.
Makikita mo din yan sa ano pag malapad yung ano niya, no?
Oo, sa dipstick.
Dito ano.
Iaangat mo lang ganito. Pakita. Sakit ba?
Oh, tumano siya.
Mamaya, pag ano, pag kalagitnaan ng ano.
Ha? Pag nasagi mo yung putik, di nalalaglag eh.
Kaya nga.
<laughs> Kaya paandar rin talaga. Ako na. Kaya paandar rin talaga ito mamaya. Bago ibaba. Kasi may tendency kasing kakatok wala. Sigurado to, warning ng langis to wala.
Wala.
Oh, sabi ko sa'yo.
Walang warning na lang. Biyahe ng biyahe.
Isa rin yun, dapat yan ang importante, mapagana lahat ng ano, lahat ng warning.
Oo. Nag-change oil naman siya kada ano. Pero,
Eh, anong
Baba niya strainer niyan, delikado yan.
baba nga talaga string yun.
Baka kaya tatakbuhan ka pa niyan. Yung ano, yung talim.
Dati, pag malamig, palyado.
palyado, oo.
Oh, wala na palya.
Ano, oh, gumagano namin ko ako, no?
Wala na yung parang kabayo. Burog, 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 burog.
Oh, ganda oh.
Ganda ng minor.
Dahil may talon yung ano, no? Kanina.
Hindi, dulas, tsaka, oh.
Dudulas. Ah. Parang pag kumbaga dito may talon, na?
Kaya yung, oh, parang, yung firing order niya, hindi maayos.
Hindi maayos.
Kasi nga, umiikot dito, pagdating dito, hindi.
Hindi. Hindi sumasabay.
Kaya yung firing order dito sa camshaft, kaiba.
Hindi dun sa ano, no? Sa may,
Hindi, yung delikado nga lang doon, yung, ano, yung sakit niya.
yung sa akin, pwedeng lumatan, eh.
Bray, itornilyo mo, Bray.
Kasi nakadikit pa eh. Kaya subukan ko may mag-loose doon.
Itornilyo mo na yan. Oo. Kaya wala nang palya, oh. Change oil na lang to. Baba strainer. Ganda ng minor, oh.
Ganda ng ano, oo. Hindi yung katulad kanina, no?
Walang kangatal-ngatal, oh.
Palyado. Ano, ano,
Aircon mo. Kanina parang kabayo. Sus, kaganda. Ito baba ng strainer. Ito. Linis na lang itong throttle body kasi tanggal ng baterya. Ah, wala na ngatal.
Hmm.
Yung sinabi mo pag umaga, umabot ka na ng kalating airport.
Oo. Oo, 30 minutes.
Kalating oras, di, tsaka tumino. Pag tumino naman, wild.
Babalik ulit na naman, oo.
Babalik pa palyado ulit.
Palyado ulit.
Okay, nasusolusyonan natin yung palya. Tamang diagnose natin.
Ang sa dulas yung camshaft dahil dito, oh. Yan. Sa ano, pwede to sa mga Batman, pero mga Superman magche-check engine pag tinanggal to. Kaya hindi pwede. Pwede pero gagalawin yung panel dashboard niya. Ire-repairin. No. Pero Batman safety siya, tanggal nito kasi hindi magche-check engine. Pero Superman magche-check engine. Yan, dahil dito lang, oh. Palyado. Ano. Baka sabihin, oh, spring lang namalya. Yan. Sa spring lang namalya.